Krisis, di na tinuod. Ang tinuod ana sa panakapuntod lingi-lingi.
Hello mga kalalabs, magluluto na naman po tayo ngayon ng liver ng karnero. Yung Pinoy na way. So mga kalalabs, hindi man po ako expert dito sa pagluluto, pero natuto po ako magluto. Basta may panlasa, masarap na yon. So mga kalalabs, kung baguhan ka dito sa aking page na to, please don't forget to follow me. So let's go. Ayan. Nag-aano na po tayo ng sibuyas. Ginigisa muna natin ang sibuyas. Yung ating paggawa mga kalalabs ay pang Pinoy style dahil ang panlasa nila ay hindi na pang Arabic. So ayan, nandito rin po ang ating garlic and ito na yung hiniwa natin na liver. At syempre, almost golden brown na ang ating onion. Ilalagay na po natin. Itong liver mga kalalabs ng karnero ay binoboiled ko muna. Like what I said, Filipino way nga ang aking ginawa. Dahil dito, hindi po talaga nila binoboiled sa fresh na fresh nila niluluto. Pero nalalansahan kasi ako kapag niluluto ko ng diretso. So, ayan. Ito naman garlic, kaya tinira natin sa last ko yun. After that, para kumpleto ang ating lagyan na natin ng paminta. And then, salt, garlic powder. And then, isang cube, syempre. Simple lang ang pagluto dito sa kanila. Kumakain sila ng gawa ko talaga. Yung way ko talaga na pagluluto, kinakain din naman nila. Hindi po sila masilan sa pagkain. Hindi lang kinakain nila kung ano niluluto ng katulong, yun din. Ayan. So ito na, kunting halo-halo lang natin para ma-absorb niya yung juice ng ating onion. Takpan lang po muna natin habang... And this is it, pansit. <laughs> So, almost done na po mga kalalabs. Ayan. Ang ating ginagawang liver recipe. So, dahil dyan, ilalagay na po natin ang ating garlic. Ipalas naman talaga natin ito paglagay para mawala lalo yung lansa ng karne. So, ayan. O, done na po ang ating recipe. Bago nga naman magtapos ang ating video, syempre si tagaluto muna ang titikim. Ayan. Kulang eh. Sarap. For today, thank you for watching. Yun lang po mga kalalabs. Huwag na po nating ihalo yon dahil hindi talaga ni hinahalo yung garlic sa end. So, thank you for watching.